Welcome back sa panibagong vlog for today's video. Atay ng manok naman yung ating ulam na lulutuin for today's video mga guys. Sabaw pa lang nitong ating niluto ay talagang ulalam na. Pero bago tayo magsimula sa pagluto ay of course magmerienda muna tayo guys no, or makakain muna tayo ng umagahan. At ito na nga yung Spanish bread na ating nagawa kahapon guys. Ay sobrang napakasarap niya talagang isawsaw sa kape. Yes guys, kailangan natin itong isawsaw sa kape kasi hindi kumpleto yung ating tinapay dyan no, kung walang kape. Kaya dali-dali tayong gumawa ng kape guys. So Turkish coffee lang yung ating ininom dito at talagang napaka-perfect itong combination sa ating Spanish bread. Kahit gaano pa yan kainit ang panahon, basta kay kape is life tayo for today's video. At ayan guys, hinugasan ko na nga yung ating Spanish bread dito sa ating kape, diba? Pinoy ka talaga guys kapag ganito ka kumain ng tinapay. At napatango na lang ako dyan guys sa sarap nitong ating tinapay kahit medyo sunog na. Malambot pa rin nga ito guys kahit kinabukasan na ito guys nung pagkaluto ko nitong ating Spanish bread. O siya, nung matapos na nga tayong kumain ng pang-umagahan ay inasikaso na natin dito ang pagluto nitong ating napakasarap na atay ng manok. Nagisa lang tayo dito ng sibuyas, sinunod naman natin ginisa itong ating bawang. Haluin hanggang lumabas na nga itong aroma nitong ating sibuyas at saka itong ating bawang. So nung sa tingin ko nga ay okay na nga itong ating sibuyas at bawang ay sinunod kong ilagay dito ang ating atay ng manok. So hinugasan ko na itong mabuti guys at sobrang linis na nito. Ewan ko talaga guys, isa sa paborito kong ulam talaga na kinakain ay itong ating atay ng manok. And then hinalo ko lang pala ito ng bahagya guys hanggang sa magkulay brown na nga itong ating atay. And then tinimplahan ko na nga ito ng toyo, asin, pamintang durog. Tsaka ko naman siya hinalo. Kayo din ba guys, mahilig din ba kayo kumain nitong atay ng manok? Maliban nga sa adobo guys, ano nga ba ang klase ng pagkaluto yung gusto ninyo? Comment down below. Then pagkatapos naglagay din pala ako dito ng kaunting suka. And then naglagay din tayo dito ng laurel na kakapitas lang namin galing sa kapitbahay. So nung pagkalagay ko pala sa suka guys at laurel ay hindi ko siya hinalo. Tinakpan ko lang siya ng mga three minutes. After three minutes, saka ko na siya hinalo guys kasi iyan yung sekreto guys no, para malambot na malambot ang iyong atay ng manok. Tingnan nyo naman guys, sabaw pa lang ay ulalam na. Ayan, hanguin na nga natin itong ating atay ng manok guys dahil luto na nga ito. Mas lalong sasarap sana ito kung may itlog lang sana tayong nilagay nito. Kaya tara guys, saluhan nyo akong kumain nitong ating napakasarap na adobo. Para sa iyo guys, saan kaya mas masarap ipares ito, sa kaning bigas or sa kaning mais? Masarap siguro itong ipares sa kanang yellow corn, no? Pero dahil wala tayong yellow corn guys, yung ating ipares dito ay bahaw na kanin guys, no? Ayan, bahaw nga kanon na nga to ang ipares sa ato ang atay na manok. Tikman natin guys, o diba sabi ko sa inyo sobrang napakalambot nitong ating atay na manok dahil hindi natin siya hinalo nung pagkalagay ng ating suka. Takpan mo lang siya guys ng three minutes hanggang sa maluto. Ayan, may ulam ka ng masarap.